Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Carla. 31 years old, from Taguig City. Sa totoo lang, hindi ako into relationship. Oo, may naging boyfriend na ako noon. Pero hindi na naulit pa yon mga idol. Ang gusto ko kasi, yung taong consistent eh. At yung taong magbibigay ng kapayapaan sa buhay ko. Siguro dahil 30 plus na rin ako. Hindi ko nahabol yung kilig o kung kahit ano mga idol. Ang gusto ko lang, yung magiging partner ko sa lahat. At hindi yung magiging pabigat sa buhay ko. Maraming salamat po mga idol. Muli ito po si Carla. And I thank you.
Ang sarap ng...
Kain ka lang, Lo, ha?
Eh, apo, abot nga ng ano, saging. Yung saging.
Ito po.
Ayan.
Dessert ka na kaagad?
Ah, di, gusto ko to nilagang <laughs> saging to eh.
<laughs> Kala ko magde-dessert ka na, Lo.
Hindi.
<laughs> Pasaway ka, ha?
Nilagang saging. Mamaya pa yung hinanda mong dessert na banana con yelo.
<laughs>
<laughs> Teka, eh, napansin ko kasi dumaan dito si paring Rafael.
Oo.
Eh, di ba may nanliligaw sa'yo? Yung anak niya, si Buboy ba yun?
Sino?
Tama ba yung anak niya, hindi ko pare Rafael? Oo.
Oo, yung buboy.
Di ba, kumusta ba siya? Nagkatuluyan ba kayo?
Ano ka ba, Lo? Hindi ah. Tsaka ayoko dun.
Hmm.
Hindi ko type. Ang kulit din eh.
Alam mo, eh, Wala ka na sa kalendaryo.
Grabe ka naman, Lo. Hindi pa naman.
Ay, di pa ba?
Meron pa naman. Isang taon pa ako, Lo.
Ay, isang taon pa. O, tignan mo, eh, kailangan ba mag-aasawa?
Eh, tsaka na, Lo. Wala pa rin naman sa isip ko yan. Di ba sabi ko sa'yo, gusto ko magpayaman. Gusto ko magpatayo ng malaking bahay para sa'yo. Tsaka-saka na yan. Di ko pa iniisip yan.
Ay, nako. Eh, ikaw, paano ko naman maabutan yan magiging anak mo? Makita ko lang naman. Eh, tignan mo, ilang taon na lang, buwan na lang ako dito sa mundong ito. Eh, baka hindi ko pa maabutan yung magiging anak mo.
Uy, napaka-OA mo naman, Lo. Sigurado ko aabutan mo pa yon. Alam mo kung bakit?
Ah.
Eh, kasi masamang damo ka, Lo.
<laughs> Eh,
<laughs> Kaya sige na nga, kumain ka muna dyan. Ayoko muna pag-usapan yan.
sige. Sarap paghigop ng kape.
Hi, Carla.
Ah, oh, James.
Pwede ka ba mamaya sa lunch?
Ah, busy ako eh. Tingnan mo, ang dami kong paperwork, so sorry.
Ah, ganun ba? Sayang naman. Ah, teka lang. Nilapitan na kita kasi gusto ko sanang tanungin ka na bakit hindi ka nakapag-reply sa mga chat ko sa'yo.
Ano? Ah, <laughs> oo.
<laughs>
Hindi, baka natabunan lang kasi, di ba, dami nating group chat dito sa trabaho. Tsaka, madami rin kasi ako ginagawa, hindi ako nakakapag-cellphone masyado eh. Alam mo naman ako, di ba?
Baka nag-overthink lang ako kasi baka may nasabi akong masama sa'yo. Kaya hindi mo pinapansin yung mga chat ko. Baka meron nga. Meron ba?
Ay, hindi, wala naman. You're good, okay naman. Mm-mm.
Ah, buti naman kung ganun. At isa pa eh, gusto ko lang naman malaman kung
Ano?
yung
Ano ba? Bilisan mo kasi baka mamaya sabihin nagchichismisan lang tayo dito.
yung panliligaw ko sa'yo. Ano yung status ng panliligaw ko sa'yo?
Ah. Sensya na, James, ha. Di ba sabi ko naman sa'yo, friendship lang yung ma-offer ko. Wala pa ako sa isip ko ng mga ganyan eh. Saka tinatamad din ako. Tingnan mo nga pagre-reply pa nga lang sa'yo, napapagod na ako. What more kung maging jowa kita?
<laughs>
<laughs> Di ba baka manghingi ka sa akin ng update, ganyan, makipag-date. Alam mo naman tamad ako sa ganyan eh.
Huwag kang ma-pressure, Carla. <laughs> Tinanong ko lang. Pero open naman ako sa pagiging honest mo. And kung yun ang gusto mo, maging friends, willing naman ako. Willing to wait naman ako.
Ah, <laughs> willing to wait ka. Parang fries lang yan ah. Na ino-order mo sa chicken ah.
Gugutom na kasi ako kaya ako nagyaya sa'yo mag-lunch eh.
<laughs> O sige, di bale. Ah, dun sa chat mo. Sige, silipin ko na lang mamaya kung hanapin ko <laughs> yung chat mo na lang ha. Mag-reply ako pag may time.
Ah, sige Carla, pasensya na sa abala ha.
Pag nakikita ko ang ngiti mo, mabilis mong nakukuha kiliti ko. Sabayan pa ng tingin mong umaamo, kaya parang nalulunod sa mukha mo. Kay ganda, o liwanag ang dala, para bang may mahika ako'y.
Katrabaho ko si James, mga idol. Nauna siyang pumasok kaysa sa akin sa kumpanya. At since then, hindi na ako tinigilan ng mokong na to. Mabait naman si James. Galante at gentleman. Ang totoo nga niyan, nakikitaan ko rin naman siya ng potential, mga idol. Eh kaso kasi, ayokong basta-basta makapagrelasyon. Kaso ang kulit-kulit nito ni James eh. Hindi ko na nga lang namamalayan na nakangiti na lang ako sa tuwing nagme-message siya sa akin. At kapag magkasama kami, pakiramdam ko, payapa lang din yung puso ko sa kanya. Parang walang pressure pa. Basta ang alam ko, masaya lang kaming dalawa.
Oh, Carla, okay ka lang ba dyan sa inuupuan mo? Komportable ka ba? Ah, hindi ka ba nalalamigan dahil nakatapat sa'yo yung aircon?
Okay na ako.
Okay ka lang dyan?
Oo, ito talaga pag lumalabas tayo masyado kang tensyonado.
Teka lang, teka lang. Teka lang, may dumi kasi sa labi mo.
Relax.
Tatanggalin ko lang.
Ano ba?
Yeah.
Ano <laughs> ba? Ano?
Okay na.
Dry lips ko lang yan. Hindi kasi ako nakapag-lip balm. Pati nga nung ginagamit mong lip balm para mas mapula pa yung labi mo sa akin.
Pero okay lang, kahit hindi ka nag-lip balm, maganda ka pa rin.
Ano ba?
<laughs>
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Ano, gusto mo, <laughs> ito yung mga menu. Pili ka na lang at tawagin na lang natin mamaya ang waiter kapag nakapili ka na.
Akala ko naka-order ka na.
Hindi, additional ba?
Okay na yun.
Ha?
Dadiet din kasi ako eh. Sobrang taba ko na simula nung nagde-date tayo. Palagi mo akong pinapakain ng marami.
Eh, gusto ko sana na hindi ka magutom, di ba?
Ay, nako. Teka lang nga. Asan yung cellphone mo pala?
Andito. Bakit? Kukunin ko lang.
Sige.
May tatawagan ka ba?
Hindi. Naka-ano naman ako, naka-postpaid naman ako.
Tanong ko lang kung anong date ngayon.
Ngayon ay June 16.
Ah, June 16. June 16 pala yung magiging anniversary natin, no?
Ha? June 16? Anong ibig mong sabihin?
June 16 yung magiging anniversary natin.
Ibig sabihin?
Slow naman ito.
Ibig sabihin, sinasagot mo na ako?
Oo nga.
Di nga.
Uy, oh, ano, tumimik ka nga, kakahiya.
Totoo ba?
Oo, ayaw mo ba?
Siyempre gusto. Ano ka ba? Ibig sabihin?
Salamat ka, tumatalab yung mga pagpapakit mo sa akin, ah.
Nako, Carla. Promise. Hindi ko sasayangin yung pagkakataon na ito. Na binigyan mo ako chance na maging boyfriend. At promise, hindi hindi kita sasaktan.
Ano ba? Corny nito. Ano pa? Ano pa?
Yun lang.
Yun lang yung promise mo?
Hindi, siyempre promise. Ikaw lang, wala nang iba. Kung ano noong una, consistent.
Bibigay mo yung password sa Facebook mo.
Oo ba? Ibibigay ko pati yung password ng ATM ko.
Wow. <laughs> Sige na nga.
<laughs> Yes!
It's a yes.
Ah, talaga? Sa wakas! Nagkaroon na ng boyfriend ng aking apo. Thank you, Lord. Thank you.
Lo, huminahon ka baka mamaya atakihin ka dun sa saya eh.
Hindi, yun naman talaga kinihintay ko. Yung magandang balita na. Dahil alam mo naman eh, tumatanda na ako. Eh, kailan ba kayong magpapakasal?
Ano ka ba, Lo?
Ah,
Ayan na siya. Ayan.
ayan na ba?
Oo. Ay, halika dito, mahal.
Hi, babe.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Ano ba? Teka.
Sabi mo, mahal yung tawagan natin. Bakit naging babe?
<laughs> Oo nga. Oh, take two. Hi, mahal.
Hi. <laughs> Ano ba yan? Kasi hindi na tayo sanay magjowa eh.
Ano ba yun? Magjowa ba talaga kang dalawa?
O, di ba, Lo?
<laughs> Ay, pasensya na po.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo, parang tropa ko lang to si James. Kaya nga, ginawa ko na rin eh.
Ay, mano po, Lo.
Eh, kawa ka ng Diyos. Eh, maganda yung tandem ninyo. Maganda yung relation ninyong dalawa dahil cool kayong dalawa eh. Yan ang gusto ko, ho, ikaw, James, ha?
Pa?
Ito lang ang maipapayo ko sa'yo. Huwag mong sasaktan itong apo ko. Kapag sinaktan mo, ako makakalaban mo, ha?
Ay, hindi po. Pinangako ko po sa kanya na hindi ko siya sasaktan. Kundi mamahalin ko po. At saka, alam mo, Lo, talagang masayang masaya ako dahil si Carla, matagal ko na po talaga siyang crush. Matagal ko na po talaga siyang nililigawan <laughs> sa opisina. Eh, salamat ako kay Mahal na Ako yung sinagot niya.
Ah, syempre naman. Eh, alam nyo, kayong dalawa, magkasundo lang kayo. Huwag kayong mag-away. Kapag may problema kayong dalawa, eh, kailangan pag-usapan. Ha? Maliwanag ba yon?
Opo, Lo.
Opo.
<laughs> Sige na, mauna ka na dun, Lo.
Wala akong problema.
Ano gagawin ninyo?
Wala!
Eh!
<laughs> Lo, ha?
<laughs> Ba't mo ako pinapauna?
Ikaw?
Wala naman ako gagawin.
Hindi!
Ano ba yon?
Ipapaalam lang ako kay James.
Oh, sige. Bahala kayo, ha? Kung ano gagawin ninyo. Pupunta muna ako sa palengke.
Talaga si Lolo.
Si Lolo talaga.
Pupunta sa palengke gabi na. <laughs> Pasensya ka na, may sapak yan si Lolo eh.
Sarap. <laughs> Ano?
Oh, paano? Ingat ka pa uwi ah.
Salamat. Mahal, ingat ka dito ah.
Ingat ka dun sa biyahe mo.
Chat na lang.
Uy, wala ka man lang I love you sa akin?
<laughs> I love you, mahal. Pakis nga. Hmm?
Ano ba? <laughs> Bye!
Ay, nako.
Good morning! Ay!
Dami palang gagawin dito, ah.
Uy, Esmeralda! Ang ginagawa mo dito?
Ay, nako, ah. Ako pinadala dito, ah. Karelyebo ni James. Layo-layo dito, ha. Napagastos patuloy ako.
Ah? Ay, wait, ba't ikaw?
Di ba sinabi sa iyo ni James? Nakalib siya ng isang linggo, no? Di ko, ako busy pa nga ako, eh.
Ha?
Kung di lang siya nakiusap sa akin.
So, reliever ka?
Oo. Layo-layo naman ang opisina niyo, be. Nasanay ako doon sa malapit na sa bahay. Sabi ko nga kay boss, pwede naman siguro sa work from home.
Wala.
Hindi ako pinayagan.
Teka lang nga. Oh, sige na, sige na. Di sinabi ni James ah.
Naku, ah, ang dami.
Tawagan ko nga.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Ha?
Please try your call later.
Ba't di sinabi na? Ba't di niya sinabi na nakalib siya? Ayos ah. Ilang araw pa bago ako nagkaroon ng communication kay James, mga idol. Ang dami nga niyang excuses eh. At to be honest, hindi ko alam kung maniniwala ba ako dahil iba yung nagiging kutob ko sa mga kinikilos ni James. True enough, pakiramdam ko bigla siyang nagbago. Nung nanliligaw siya sa akin, sobrang ligalig niya, mga idol. Pero ngayon, parang ako pa yung nagpupumilit sa kanya parate na magkita kami o mag-date man lang. Pakiramdam ko, ako na bigla yung naghahabol sa kanya, mga idol.
At ang tanong ko sa sarili ko, ano bang naging mali? Saan ba ako nagkulang? At bakit bigla siyang nagbago?
Oh, yeah. Oh, sige na. Di na ako papasok sa bahay ninyo.
Bakit?
Eh, gusto ko nang magpahinga eh. Pagod masyado ako. Tsaka marami pa akong gagawin.
Ano ba yan? Halos ilang buwan mo na hindi nakikita si Lolo, hindi ka man lang magmano man lang sa kanya. Lagi ka niya kinakamusta kaya?
Sige na, next time na lang. Paano? Alis na ako. Ingat talaga. Regards mo lang kay Lolo.
Sandali lang, ano ba? Patayin mo nga muna.
Kailangan ko nang umuwi. Kailangan ko muna magpahinga. Tingnan mo naman ako. Pagod na pagod ako eh.
Alam mo, mag-usap na nga tayo. Ano ba problema mo talaga, ha? Ba't ba ganyan kinikilos mo? Alam mo, ang weird mo eh. Ilang araw ka na ganyan, ilang linggo ka na ganyan. Ano ba problema?
Hindi ko nga alam eh. Parang nabobore na kasi ako sa relasyon nating dalawa.
Ano?
Sorry ah, pero ganun ang pakiramdam ko eh. Parang nawawala na ako ng gana. Tsaka nawawala na ako ng challenge. Pasensya ka na, Carla.
Naririnig mo ba yung sarili mo, James? Sinasabi mo? Nung nawawala ng challenge? Ano ba gusto mong gawin? Ha?
Eh, gusto ko kasi yung babae na nagpapamiss. Parang sasawa na kasi ako na palagi kitang nakikita eh.
Ayos ka rin eh, no? Ano ba pinagsasabi mo? Nakainom ka ba?
Carla, gusto ko ng space. Gusto ko magpahinga. Hindi lang sarili ko, kundi pati na rin sa relasyon nating dalawa. Gusto ko muna makipag-cool off sa'yo.
Cool off? Sabihin mo, gusto mo lang ng thrill sa buhay. Baka may iba ka na.
Wala, wala. Wala. Walang third party. Huwag kang mag-isip ng ganun.
Akala ko ba ganito yung gusto mo, James? Akala ko ba gusto mo steady lang tayo? Akala ko ba gusto mo yung ganito? Alam mo naman na ganito yung hanap ko, di ba? Gusto ko mag-settle, gusto ko maging masaya. Ba't parang ngayon ang dami mo nang hinahanap? Gusto mo ng adventure, gusto mo ng kung ano, ng thrill, ng challenge, ano ba?
Carla, I'm so sorry.
Alis na ako. Pasensya na.
Ka mag-alala. Break na tayo.
Ay, mamimiss ka namin, Carla. Bakit kasi ngayon ka pa magre-resign? Eh, nandito na nga ako. Nagpa-regular na nga ako dito sa opisina niyo eh.
Okay lang yan. Kala ko ba ayaw mo dito? O ba't nagpa-regular ka bigla dito sa branch na to?
Eh kasi naman eh, doon boring doon sa pinanggalingan ko. Okay pala dito masaya.
<laughs> O sige na ha. O iwan ko na lang sa'yo to. Ayan, yung mga post-it note ko dyan. Sa'yo na lang yan. Gamitin mo ha.
Naku, mamimiss ka talaga namin dito ah. Eh, oo nga.
Ingat na lang kayo ha.
Carla.
Chat-chat na lang.
Carla, wait. Di mo...
Kailangan mo.
Nabalita ko kasi magre-resign ka eh. Di mo naman kailangan gawin yan.
Anong pakialam mo kung magre-resign ako o hindi?
Pwede ba tayo mag-usap?
Ano ba? Ano ba kailangan mo?
Saglit lang. Halika. Kasi, alam ko, may kinalaman to dun sa paghiwalay nating dalawa. Ito na rin yung chance ko para maghumingi ng sorry.
Alam mo, James, huwag mo nang i-flatter sarili mo. Hindi ako nag-resign dahil sa'yo. Nag-resign ako dahil na-bored na rin ako dito sa opisina na to. <laughs> Di ba ganun ka rin? Pag nabobore ka, umaalis ka. So baka ayun yung natutunan ko sa'yo. Pag nabobore na ako, aalis na ako. Kaya alis na lang ako dito.
Wait. Namiss kita eh. Carla, pwede ba nating bigyan ng isa pang chance yung relasyon nating dalawa?
Anong chance, James? Kapal naman ng mukha mo. Matapos mo sabihin sa akin na wala na akong challenge. Na kulang na lang sabihin mo na wala na akong kakwenta-kwenta sa'yo eh.
Alam mo, nasabi ko lang yun kasi baka pagod lang ako nung time na yon. Pero na-realize ko na, mali pala lahat.
Hindi, James. Yun talaga yung gusto mo. Kaya kung gusto mo ng challenge, hindi ako yung babae na para sa'yo. Sana maging masaya ka na.
I remember the days when you're here with me. Those laughter and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me.